Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to mga kagulay ay mag-abono tayo gamit ang Nitrabor, Winner at saka Omega ng ano mga kagulay. Ano na itong na, ano, nakakalimutan ko na. Ito, Agronica product. Bali ito ang tsura niya mga kagulay. Hinalo siya nung ano, nung Omega. Yan. Ay, wala pala ito. Ang kulay itim na siya pero may Winner at saka Nitrabor yan mga kagulay. Yan, bali nag-aabono dito, naka-schedule nga ng abono. Na tinanggal ko na si Unique 16 mga kagulay, gawa nga na nga may mga bunga na siya mga kagulay. Ayan. Ayan. May mga bunga na siya. Ayan. Ayun. May mga bunga na siya. Ayan pa. Ayan. Ayan. Nakikita ba? Ayan, may mga bunga na siya kaya tinanggal ko na si ano. Ang ratio ko sa isang drum mga kagulay, tag 2 kilo mga kagulay, 2 kilong, ay 2 kilo. 3 kilong Winner, 3 kilong Nitrabor. Pero sa ano, sa Omega natin 1 kilo muna mga kagulay. Kasi hindi pa naman siya ganong ano mga kagulay, kaya 1 kilo muna. Pero darating yung ano, yung panahon na magdadalawang kilo, pero yung Winner at saka ano, tagta 3 kilo pa rin mga gulay. Hanggang dun lang ako. Pero magdadagdag na ako ng ididilig mga kagulay. Magiging tatlo, apat, ganun na. Na lata kada puno. Ayan siya mga kagulay. Ayan. Hindi pa nga tapos na maanuan, magamasan. Ayan, meron pa rin. Pero may naggagamas din tayo mga kagulay. Pagkatapos nito, tutulong din itong mga tong nag-abono dito maggamas. Ayan. Ito nagamasan na lahat dito mga kagulay, itong kalahati. Nagamasan na lahat yan. Ayan, papakita ko sa inyo na nagamasan na siya. Ayan. Ayan, parang maliliit silang tingnan pero kung ano niyo yan, nagsanga-sanga na sila mga kagulay. Ayan. Ayan dito, madamo pa dito banda mga kagulay. Ayan, ayan yung naggagamas. Ito, kaya nag-iipon naman ako ng ganito mga kagulay. Kinabukasan nitong pag-abono ay magbabanlaw tayo mga kagulay. Kailangan natin banlawan para maitulak din yung abono na nasa ibabaw lang ng lupa. Kaya kailangan natin na banlawan. Ganun ang ginagawa ko mga kagulay. Yan. Bali dito, yan. Simula dito hanggang dun. Nagamasan na yan mga kagulay. Dun hanggang dun mga kagulay. Nagamasan na lahat yan. Yan. Yan.
Yan siya mga kagulay. Dito hindi pa nagamasan sa gitna. Okay lang naman yan. Huli na tong gagamasan mga kagulay. Yan. Ito na yung ating talong. Doon may mga bunga na dito, wala pa mga kagulay, mga bulaklak pa lang. Pero marami siyang bulaklak mga kagulay. Yan. Marami siyang mga bulaklak. Yan. Ito yung mga talong natin dito. Yan. Yan, green na green siya kung mapapansin nyo. Yan oh. Yan ang ating talong. Kapag kasi nakaganito, parang ang ano pa lang oh. Ang bababa pa lang, pero kapag ginanito nyo naman, talagang bumuelo naman siya ng mga kagulay. Ayan. Ayan ang ating talong. Calixto F1. Ayan siya. Ayan, dito rin. Wala pang tali na banana twine dito mga kagulay. Baka bukas matapos na itong gamasan lahat, tali naman tayo mga kagulay. Gagawan ko rin ng ano, video yun mga kagulay kung paano magtatali ng ano dito, ng banana twine, saka dun sa cable tie kung paano yung ginagawa ko, kung bakit banana twine yung gamit ko mga kagulay, para maipakita ko rin dito sa video kung bakit banana twine ang gamit ko sa pagtatali dyan sa may bandang puno niya mga kagulay. Sa mga ano, mga datihan na nakasubaybay sa akin, alam nila kung bakit banana twine yung ginagamit ko na 3-ply. Yan siya. Yan, malulusog siya mga kagulay. Yan. Ano, malulusog siya lahat. Kahit saan naman tayo pumunta mga kagulay. Oh. Ayan, oh. Oh, malulusog siya dito sa kabila. Ganun din mga kagulay. Malulusog siya. Ayan. Ayan siya. Ayan. Bale, ulitin ko ang gamit ko na dito mga kagulay na abono. Nitrabor, 3 kilo. Winner, 3 kilo. Tapos omega ng ano, ng Bioagronica, 1 kilo lang muna mga kagulay. Sa susunod na abono, 2 kilo na yon, pero tagta 3 kilo pa rin ng Yara mga kagulay. Ang gagawin ko ngayong diskarte dito mga kagulay sa pag-abono. Tapos, tatlong lata na ng sardinas kada puno. Tapos kapag nagkalipas naman ng ano, ng mga malimang harvest, ganun pa rin yung ratio niya mga gulay, pero 4 na lata na na sardinas. 4 na lata ng sardinas. Yan. Yan siya. Yan. Pinupuno natin lahat to para bukas nakahanda na. Kasi laging may nagtatanong sa akin mga kagulay, ano daw yung ano ko sa pagpapatubig. Hose lang po ang ginagamit namin. Pero yung ano namin itong ano, power spray, tatlo naman yung saksakan, tatlo naman yung ano nito, yung ano, yung saksakan ng ganito, yung power hose ay inaano namin, kaya tatlo ang gumagamit niyan. Ito, papakita ko sa inyo mga gulay.
Ito ang gamit namin na pang ano, pang spray ng insecticide tapos pandilig na rin. Yan ang gamit namin mga kagulay. Yan, tatlo kasi yung ano noon, kaya tatlo rin naman yung nilalagay namin hose doon para tatlo yung ano, kasi para mabilis. Yan siya. Yun yung diskarte dito, gawa nga ng walang makukuhanan ng tubig. Kaya ganun na lang ng ginagawa namin mga kagulay. Yan, kaya iniipunan namin yon, mga mag-iipon kami siguro ng mga 10 drum doon. Total ano lang naman, banlaw lang naman. Kaya kasya na siguro dito ng mga 15 drum mga kagulay na pambanlaw. Pero kapag dilig talaga, halimbawa tapos na ang banlaw, tapos 2 araw pagkalipas, umaabot siya ng mga 25 na drum mga kagulay. 25 na drum kapag yung dilig lang talaga na hindi banlaw. Yan ang diskarte dito. Oh, marami na naman magsasabi na magastos. Ay kaysa naman na hindi natin diligan mga kagulay. Nagtanim pa tayo kapag di natin didiligan, kapag ganun. Bali nang gumastos basta maalagaan natin ng gusto yung ano, yung ating talong ay para may maani tayong maganda mga kagulay. Yan siya. Oh. May mga bunga na talaga mga kagulay. Pero hindi pa lahat, hindi pa nagsabay-sabay. Yung mga dito lang na banda mga kagulay may bunga. Ayan siya oh. Ayan, tinitignan ko naman yung bunga niya kung may ano siya, fruit borer, wala naman kasi ginagala ko to tuwing umaga. Kasi kapag makita ko halimbawa ito mga kagulay, pasensya na, ano pa ng ano, ng nitrabor, malagkit sa kamay. Ito, kapag nakita ko naman na ginagala ko yan tuwing umaga, kapag nakita ko may tai-tai na dyan, kinukuha ko na mga kagulay. Yun yung isa sa paraan ng pagkontrol ko ng mga borer, fruit and shoot borer mga kagulay, ganun ginagawa ko. Tapos pag nakita kong merong ano, merong nalalanta, kinukuha ko na rin mga kagulay, pero sinisigurado ko na makukuha ko yung uod niya. Ganun ang ginagawa ko mga kagulay. Kasi hindi lang tayo aasa dapat sa spray, kasi maganda yung ganun ang gawin natin bago tayo mag-spray, para talagang malinis ang ating talungan mga kagulay. Hindi naman natin ma 100% mga kagulay na walang borer mga kagulay. Siyempre meron pa rin makakalusot mga kagulay, pero hindi na ganun karamihan mga kagulay. Siya. So ayun mga kagulay, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pag-aalaga ko ng talong. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.